Assalamualaikum everyone. Kahapon papunta, papunta kami sa kaibigan ko pero nung bumaba kami ng bahay, ito ang nakikita namin sa sasakyan. Dalawang sasakyan, ganito ang itsura. Bakit kaya na ano kaya siya ng uh, uh, nail na pasukan ng pako o talagang sinasadya? Pero ang sabi doon sa ano, ang sabi doon sa shop ay ito daw ay napasukan ng nail.
Bismillah.
So alhamdulillah, alhamdulillah, may maliit tayo na uh, makina na para makabigay ng hangin. Pero hindi niya nakayanan. Akala ko okay na siya. Pero yung gulong naman, halos hindi kami aabot doon sa ano, doon sa mismong shop ng gulong. Kasi habang tumatakbo ang sasakyan, lumiliit, lumiliit ang hangin. Kahit nalagyan na siya ng hangin at napuno na siya ng hangin, ganun pa rin, uh, lumalabas ang hangin. So, ano, dumaan kami doon sa shop para anuhin siya, yung uh, ibulkit siya. Ha, yan ang nangyayari. Habang, habang ano, papunta kami sa shop, nilagyan muna niya ng hangin para ma maabutan, makaabot kami doon sa mismong shop ng sasakyan. Kasi kung walang hangin, hindi kami tatakbo, hindi kami makakarating doon sa mismong shop ng mga gulong para maipabulkit siya. Alhamdulillah naman, okay naman, nakaabot kami doon ng maayos. Kasi kailangan naming maghulog ng pera pero yan ang inaabutan ko sa labas. Kaya yan, nilagyan muna niya ng gulong, ay ng uh, hangin ang gulong, tapos yun na, umanda na kami pagkatapos nito. Pumunta na kami ng shop para mabulkit yung ano, nail. Ang sabi naman doon sa shop, nail daw yun eh. Kaya yun, alhamdulillah, nakarating kami sa paroroonan namin ng safe. Thank you, thank you. Allah bless us. Maraming maraming salamat sa lahat ng pagsubok, Allah. Ikaw na ang gagabay sa amin, lalong-lalo na sa mga pamilya ko, sa mga anak ko.
Dito po kami sa shop, ate, kasi naano yung ano, yung gulong ng sasakyan. Hindi namin alam kung talagang binutas ba siya o ano. Kung binutas ba, lansang ba. Kaya ayan, nandito pa kami sa ano, sa shop. Buti na lang yung isang sasakyan ganun din eh. Buti na lang may reserba.